Ang game natin for today is Get the Tail of the Dragon. Isang kulay dilaw na panyo at saka isang kulay blue. Yan ang kanilang pag-aagawan kasi kailangan nila maagaw ang isa't isa dyan. Get the dragon tail. Yan, makikita nyo yan kay Bike, yung kulay. Sabi, yung kulay dilaw na ano, kailangan makuha yun ng kabilang grupo. Kasi pag nakuha ng kabilang grupo yan, magiging sila na yung panalo dyan. Kaya yan, kita mo, nagkakagirian sila. Ano sila dyan eh, hindi ko alam kung 10 sila mahigit dyan. <clears throat> Ano sa, ano yan, hindi nyo ano, sa Laiya yan, Laiya, Batangas. Yung location na yan. Ang ganda ng dagat niya, kaibig. Kasi sa background mo naman, nagkakagulo talaga sila. Oh. Gusto nila makuha talaga sa isa't isa yung ano, yung kulay dilaw na ano, panyo. Kasi pag nakuha yan kay yan. Gusto na panalo na sila. Yun, oh, nagkakagulo sila. Ikutan lang yan kaibigan. Ano? Oo. Oh. Yan na. Nagkakagulo na sila. Ganda ano na sila yun. Yan, ang mga bandang ano na eh, kakaibig. Hapon na sila dyan. Ayan. Hapon sila. Ano mga kaibig kaya. Girian ulit sila. Girian ulit yung mga talaga nagkakabalihan na sila dyan eh. Ayan ah. Eh, kulay blue pala yung kabila. Kung alin man yung makuha diyang panyo, alin ba kulay dilaw, panalo yung kabila. Tapos pag kinukuha naman ng kulay dilaw yung panyo sa kabilang kulay blue, hindi sila panalo. Ay, wait lang, kagirian na sila. Oh. Inabot na ng gabi. Nakailang ano sila dyan eh. Nakailang try. Bago na kasi pag naputol yan, panibago na naman sila. Panibago na naman silang ano, panibago na naman silang assemble. Kasi ginabot na ng gabi yan eh. Gabi na yan. Ayan o. Oo. Kakapisigala na yun. Oo. Oh.
Nag-aagawan kasi sila doon sa ano. Pero good, oh, wala. May nangana na, oh. May nangadapa na. Hindi yan mga ibig, ano na yan. Pag, it's a game. It's part of the game. Wala, dapat walang pikunan. Laro lang yan eh. Alam mo, wala. Ikot na talaga sila. Tama taga-video na tayo mga kaibigan.
Ay, iba! Si Kuya Bure! Ay, ang ganda ng katawan ni Kuya Jeff, oh. Kitang muscles. Oh. Nabasag din ang muscles ni Ulo. Ulo, ipakita mo muscle mo. Bakit parang may kasamang bato yung kay Ulo?
Ay, magbabato yun. Ime! Isa pa!
Nako! Oh! Oh!
Yun!
Oh! <laughs> Kulang na ulit tubig mo, Ulo!
Ay, kulang yung tubig, kulang yung tubig, kulang.
Tangika! Paano aangat yan? Si Kuya Umpe, natakbo lang, nakasmile pa. Wala namang ka-picture.
Ah, kulang.
Kulang!
Pare, yung gulong mo! Pare, nahaba ang nguso!
Yo! Sa wakas.
Takbo! Ay,
Nako! Ay, baka umabsent na naman ng isang linggo si Galing, ha? Sabihin na pagod.
Dagdagan mo kuya! Dagdagan mo!
Kuya Nantay, kulang na
Sala na, sala, sala.
Ah!
Sala, sala.
Wala pang inom yan, iba na pinapasukan mo.
Yan, tama, pasok.
Hindi, iba-blow na lang palabas. Okay, and the winner! Team A, Kuya Umpe, Kuya Joby, Kuya Jeff, and Kuya Ito! Pag bumitawan Team A, talo na. <laughs> Pag bumitaw ang Team, talo na. Pasok, pasok! <laughs> Ayan na!
Okay. Sino una bumitaw si Padre? Hindi, si Padre. Ah, sino? Ah, una.
Ito mga ka-e-bike ay yung mga ano, mga lalaki, babae na naman yan. Mga lalaki, babae. Pero same ano din yan. Same game pa rin yung with the tail of the dragon pa rin yan. Kaya lang lalaki, babae. Ano, yun. Pag nalagot yung ano niyan, diba, nakasemble sila ganyan, hawak-hawak sila sa baywang. Pag na kumalas ang isa dyan, eh, bago na naman silang ano. Yan. Ano, mga babae na, babae, lalaki. Sila yung sila ba yung nag-games yan. Ano. Dapat talaga malaki yung nasa una eh. Tapos hindi talaga bibitaw. Yeah. Ano yung games na naman yan. Kainin mo ang saging ko. <laughs> Kita mo naka-blindfold, tapos lalaki ka. Diba ang hirap? Yan. Ginamitan ng face mask. Ayan. Hirap kumain yan ako. Ito. Ito yung mga taga-bantay. Sino unang makaubos ng yung ano, saging? Hindi siya panalo. Di ba?
Lazy, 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 lazy.